Magandang hapon! Yan, for today's video, may isi-share ako sa inyo na experience sa pagkuha ng PSA birth certificate. So, ang nanay ko ay napabilang sa centenarian ng social pension para sa senior citizen. So, kailangan niyang kumuha ng PSA birth certificate para mag-qualify dito. So, anong nangyari? In-orderan ko siya sa online dahil ito yung pinakamabilis na paraan para makakuha ng PSA birth certificate. At ang dumating sa kanya ay no record siya sa PSA. So, ano nga ba mga ginawa naming hakbang para siya ay magkaroon ng PSA birth certificate na mas madali? Yan. Una, pagkatanggap namin ng kanyang PSA birth certificate na nakasulat doon na siya ay no record sa PSA, agad kami nagpunta ng Municipal Civil Registrar. Yan. At sa Municipal Civil Registrar, kailangan mo lamang magpa-endorse para makakuha ka ng another copy ng iyong PSA birth certificate. So, sa karanasan namin, naisip ko na yung mga pinanganak noon na mga maedad na ngayon ay hindi siya na-transfer sa PSA ang mga birth certificate. So, kaya sa mga gustong kumuha ng PSA birth certificate para sa kanilang mga nanay or tatay, so kailangan natin na talaga yun, magdodobleng gastos. Kung may way sana para matrace agad na talagang wala siyang record doon, pero sa ngayon hindi ko pa siya alam kung papaano. So yun ang ginawa namin. Kumuha kami ng endorsement letter at naghintay kami ng isang buwan at kalahati bago magpa-process ulit sa online ng PSA birth certificate ng aking nanay. And finally, ngayon, dumating na ang kanyang PSA birth certificate at okay na siya. Thank you guys for watching. Sana nakatulong.